Hi vlog! Welcome to my guys. This is KnowelsTv once again.
So guys, punta kami down ng Divisoria ni Mrs. Try nga natin kung hindi mahirap bumiyahe papuntang Divisoria, lalo't na nag-commute lang. Sasakay tayo ng PNR dito sa may FTI station. O, sige. Tignan natin. So dito tayo sa may C5. Tatawid tayo ng tulay.
Ano sasakyan natin?
Doon tayo sa kabila sasakay papuntang FTI station.
Ay, sabihin ko.
Okay, mga Lodi, mga Lods, andito na tayo sa FTI station, Taguig. So, 11:30 nandito na tayo. Mag-aantay tayo ng 12:55 para sa tren na masasakyan natin. So, mag-aantay lang tayo mga isang oras.
Ay lang, sa Duman, 20. Yung hindi naman diretso ng Duman, 20 pesos na po.
Yung susunod na ano.
Lagyan natin ng first order. Ay,
So, sa ngayon guys, ayan, bumabiyahe na kami. Ang luwag ng tren, ang linis, ang ganda, mga bago, ang lamig. Ayan, tapos yung mga pasahero, disiplinado. At saka, sumusunod sila sa protocol, yan, social distancing, one seat apart, ayan, ganyan kaluwag, ang ganda ang bumiyahe. So, ayan guys, kita ninyo.
Station, bababa na tayo. So guys, nandito na tayo sa loob ng mall dito sa may Juan Luna Street. Balita ko maraming mga stuffed toys daw dito na mga mura. Tingnan nga natin mga stuffed toys. Total magano na, magpe-February na. Ayan, ayan guys, ang dami. So ayan guys, mamili na kayo. Ang dami mga stuffed toys. Saan na yun?
Oh!
Saan ka na?
Meron! Nandiyan sa
Anda.
So ayun guys, mga pang-Valentine's. Yan.
Alam mo,
Malapit na February. So punta kayo Divisoria.
bablog ko lang.
Ayan ha. Ang dami, stuffed toys. Ayan.
Ah, saan?
Guys, mga presyohan pala dito, 60, starting 60 hanggang 1,000 plus.
So ayan guys, pauwi na kami. Pupunta na kami sa Tutuban Station. Papasok kami dito sa Tutuban Mall. Papasok tayo dyan. So ayan, nakalabas na kami ng Tutuban Mall. Papunta na kami sa may PNR, Tutuban Station. So eto pala yung ano, ito, kainan sa harap tapos sa loob mga tiyanggian. Sa ngayon wala yata mga paninda ngayon sa loob. Ayan, tiyanggian yan dati.
Dito na kasi para makasakay tayo.
So ayan guys, nagmamadali na kami para maabutan namin yung pang 4:48 na paalis. So ayan guys, ayan, pasakay na kami ng tren. Ayan guys, ito na yung mga bagong PNR ngayon, PNR train. Ayan, ang gaganda, ang lilinis, ang lamig. So punta pa kami doon sa may dulo, hanap kami ng mauupuan. Ayan, yung pagkuha ko ng video guys, paano lang to, baka naman masita tayo. So yan, ayan, so si Wala na ba? So, yun na guys, pauwi na kami ng Taguig. So, nakakapagod. Masyal sa may Divisoria. So, yun lang naman talaga ang purpose namin ni Mrs. Kaya pumunta kami ng Divisoria. Titignan lang ang Divisoria, mamamasyal. Tapos, titignan kung hindi mahirap bumiyahe papunta doon. Tapos, hindi mahigpit. So, hindi naman ganun kahigpit. Okay naman. Wala masyadong mga tao. May mga namimili pa rin at mga parokyano pa rin. Pero hindi ganun karami. Hindi tulad ng walang pandemic talaga siksikan doon. So yun guys, nakabili kami ng mga tsinelas ng mga bata, tsaka maliliit na bagay. So yun. Yun lang, kaya nakapunta kami ng Divisoria, papasyal lang talaga. Pasyal-pasyal lang, tingin lang. So ayun lang.